Boss, may step by step ba kayong video? Yan, si Idol. Nag-comment dun sa video natin na nagpalit tayo ng handle switch ng Aerox sa Rusi Venus. Yan. Right, so ito na lang, eh, ano na lang natin yung video. Ito, gagawa tayong video nitong switch. Uh, para malaman nyo mga idol. Okay, so ito lang pang Aerox muna yung ating ilalagay dito sa video. So yung pang Rusi Venus, ang nangyayari kasi doon, puputulin nyo na lang to mga idol. So yun yung ginawa ko sa video ko nung nakaraan. Yan, kung hindi nyo napanood, lalagay ko na lang yung link sa comment. O kaya dyan, hanapin nyo na lang sa Reels o kaya sa Red App at saka sa Blue App. Ayun, hanapin nyo na lang sa mga social media ko na ano, channel. Alright. Yan, so pang Aerox. On off. So isang linya lang naman to. Ito, dito muna tayo sa pangkanan. Isang linya lang to. Kahit alin dyan ang pwede mong gamitin in. Yan, so ito yung wire niyan. Makikita mo naman. So ito yung nasa ibabaw. Yellow na may white tsaka black na may white. Yan, so kahit alin dyan pwede mong gamitin in. Kung gusto mong gamitin yan sa switch ng ano, uh, mga accessories mo, mga ilaw. Yun. Tapos sunod naman tayo, dito naman tayo sa on off. Yan, on off ng park light o kaya on off ng headlight. So mas maganda kung gamitin mo na lang to on off ng park light kasi itong headlight meron namang off dito. Yan, so off yan, tapos low, tapos high. Yan, so three-way switch to. Okay, so dito muna tayo, balik tayo dito. Yan, so isa lang din ang ano niyan, linya niyan. Isang in tsaka isang out. So ang in niyan, uh, usually itong yellow, yellow na may red. Yan. Tapos, basta ang isipin mo lang idol, input tapos output. Yun lang yun. Pagdating sa wiring, input tsaka output lang yan. Alright, so pagdating sa switch, yung input, yun yung papasok sa switch, yung output, yun yung palabas papunta sa accessory. Yan. So, kung hindi nyo na-gets, bahala ka na dyan. <laughs> Alright. Then, sumasakit ang ulo mo, uh, pahinga ka muna, tapos ano, iwanan mo muna, balikan na lang ulit pag sumakit na yung ulo mo, inom ka lang ng ano, paracetamol. Alright, <laughs> so, balik tayo. Input tsaka output lang yan. Ayan. So, ganun lang din. Uh, bago mo putulin sa ano, yung sa Rusi Venus or kahit anong pagkakabitan mo nito na motor na parehas nito na scooter. Ayan, so puputulin mo lang o kaya gawin mo, uh, kung papalitan mo ng connector tong mga to, so susundutin mo lang yung lock niyan. So may lock yan, sundutin mo lang ng precision screw. Yung precision screw, yun yung mga maliliit na screwdriver, yung mga maiiksi, tapos maninipis. Basta yun yun. So, search mo na lang sa ano, itanong mo na lang kay Google. Ayan, lalabas yan, precision screw. Alright. So ito naman, yung pang push button, push starter. Ayan, so isang linya lang din yan.
So black at saka blue na may white. Okay. Ayan. So ito, ito ang pagbabasihan mo ng kulay. Tapos pag kung sa Rusi Venus ka man maglalagay, so bago mo putulin, tingnan mo muna kung ano yung mga kulay ng mga nasa push button, nasa on-off switch. Yung nasa on-off switch, so possible ano yun eh, ah, tatlo. Dito, isa lang. So malilito ka dito, pero input, output lang yun. Pwedeng isang input, kasi isa lang naman talaga input niyan eh, yung galing sa accessory wire o kaya yung galing sa stator. Sa ano, yung papunta din yun sa regulator. Usually talaga pinaka-common niyang kulay dilaw. So sana nagigets nyo input nitong ating high-low. Ayan o, makikita nyo dito. Merong blue siya. Ayan o. Kulay blue. So yun yung input niya. Alright. Tapos high, high yung dilaw naman dito. Solid na dilaw. Tapos ito yung low, low beam ng sa Yamaha. Usually yan ay Yamaha. Color coding ng Yamaha yan. Input, output dalawa, high, low. Ayan. Sana nagigets nyo. High, low. High yung yellow, low yung kulay green. Alright, balik tayo dito. Push button. So input niya, ibig sabihin kung kulay black, ang input niya galing sa ground. Yan. Kung kulay brown ito, ang input niya ay positive. So yun lang. Dalawa lang ang possible input ng mga push button. So sana nagigets nyo kahit anong motor yan. Positive or negative. So itong sa Yamaha ay negative kasi kulay black ang ground ng Yamaha. Alright. Yun. So lipat na tayo dito sa left handle switch. Dito muna tayo sa headlight switch. Off. Yan. Pasensya na kayo sa daliri ko. May lupa-lupa. <laughs> Alright. Low, high. Okay. May mga grasa-grasa pa yan. So ayan, na, naku, nakita, nakuha na natin. Nakapakita ko na sa inyo to. Input. Yan. So bago nyo putulin, yan. Checkin nyo muna yung color coding dun sa Rusi Venus o sa kahit anong scooter. Yan, na pagkakabitan nyo bago nyo putulin to. Tapos isa-isa lang. Putol, kabit, para hindi kayo malito. Putol, kabit. Tapos tape, tapos putol, kabit. So yun. Para hindi kayo malito. Tapos dito naman tayo signal light. Yan, signal light. Usually sa mga China na motor tsaka sa mga Honda, orange ay sa left signal light. Yung right signal light na wire ay light blue. Okay. So dito naman sa Yamaha, Yan. Yung kanan ay, kung meron kang tester, para hindi ka malito, mas okay kung may tester ka. Yan. So, left signal light, right signal light. Ah, right, right signal muna tayo. So, ang input galing sa flash relay. Yan. Itong sa Yamaha ay brown na may stripe na white. So, ayan yung galing sa flash relay. So, ito yung input ng handle switch natin. Ang out niya is left and right. So, nakasignal tayo sa kanan. Pag tinest light, ah, tinester natin to, kung alin yung magkakaroon ng continuity, o yun. So, may lumabas na reading. So, yung green sa Yamaha is dark green. Ito light green to eh. So, aftermarket na to. Yung original na Yamaha, dark to na green. Dark, basta dark na green. Tapos, yung sa kaliwa na signal light, so left signal light na wire ay dark green, ah, dark brown, dark brown. Right? Dark brown yan. Tapos may hazard na rin to. Yan. Okay. So input white with bra, uh, brown with white na stripe na white. Tapos right signal light ay dark green. Tapos left signal light. Puro positive to mga idol ha. Puro positive wire yan. Walang negative dyan. Okay. Kasi ang negative nandun na nakarekta na yon sa ano, sa mismong bombilya ng signal light. Okay. So ayan. Input brown na may stripe na white. Tapos dark brown yung sa left signal light, dark green yung sa right signal light. Alright. Tapos busina. Yan. Ito, orange. Orange or pink. Basta, pink. Alam ko pink yun eh. Sa mga Yamaha, sa mga Yamaha. Orange lang nakalagay dito. Alright, so yun. Isang linya lang din to, pa ano, negative wire. Negative ano connection to. Kasi kulay black yung Yamaha. Yan. Pero pagka sa ano, sa Rusi, mga Rusi, sa mga Rusi Venus, kung Rusi Venus may kakabit, kasi yung comment ni Idol is sa Rusi Venus yung sa video natin, na i-convert natin yung kanyang handle switch. So ito ay positive. Alright. So makikita mo rin yan sa busina. Dalawang kulay lang yon. Uh, black, it's either black or yung output na kulay pink. Yan. Or brown. Kasi sa Yamaha is brown yung accessory wire. So brown ang isa doon. Tapos isang pink or orange na to. Pagka sa mga Rusi, tsaka sa mga Honda, or sa iba pa, iba rin ang kulay nun. Usually, black ang ground. Pero sa mga Yamaha, ah, sa mga Rusi at tsaka sa mga Honda, kulay black ay ground. Ah, ano, pa, ano, accessory wire. Yun. Sana na-get nyo. Accessory wire sa Rusi at saka sa Honda. Kulay black. Okay. Alright, so yun lang mga idol. Sana na-gets nyo. Comment nyo lang kung Yan. Nalito ulit kayo. <laughs> Alright. Yun. So, like, follow, and share. Share nyo lang, comment kung nalito kayo. Gawa ulit tayo ng video. Hanggat sa hindi, hanggang hindi nyo nakukuha <laughs> yung connection nito, gagawa ulit tayo ng video. Alright. Peace out. God bless.